Marunong na talaga. Marunong na si Bunso mag-drive. Ayan na. <laughs> First time ko nakita siya nag-drive. Ala, pasensya na ha. Pasensya na po kayo. Ay, sana ba? Sana yun? Ayun, sa likod ng, ano, sa likod siya ng truck. Sa likod po siya ng truck. Teka, i-ano ko. Hindi siya ma-close up. Ang layo kasi. Ayan po, napakita ko yung ano niya. Kung paano siya mag-drive. Sana wag sumilip sa akin dito. Nako po, magagalit yan. <laughs> Ayan na, ayan na. Kinukuha na ng video. <laughs> Ay, kinukuha na ng video eh. Sabi niya eh, nako po, late na ako. Mag-aano, pipinalty na siya ng 2,000. <laughs> Ay, nako po. Buti nakahabol ng ilang segundo. Ayan siya. Oo. Di po ba? Nakakatuwa lang. <laughs> At minamadali ko rin makakuha yan kasi nakakapagod magpanay yung drive. Hatid sundo sa kanya eh. Yan. Para syempre, at least meron na rin siyang ano. Pero ang hirap dito talagang kumuha ng driving license dito sa Japan. Ang daming ano, proseso eh. <laughs> Ay, nako po. Stress ka rin. Ang daming pag-aralan. Hindi katulad po sa atin sa Pilipinas is madali lang. May pera ka lang, adi makakakuha ka na ng ano eh, lisensya eh. Andun siya sa ano. May truck kasi. Ayan. Natakpan siya ng truck eh. Oh, ayan na siya. Ay, iba ata yung ano, yung pakiramdam ng lalaki mag-drive kaysa sa babae.